Guys, good evening. Tayo ay magluto guys ng ating dinner. Ay ito po ay chicken with mais. Ay ten. Ito na po ang aking mga sangkap: mais, dahon ng sibuyas, carrots, luya, onion, garlic, at saka patatas guys.
Yan, benim annem kızdı.
Yan ang ating mga sangkap guys. Asin at saka black pepper. At saka maglagay ako ano guys ng chicken cube para masarap guys, diba? May lasa ang ating chicken with mais. Nilagang manok at mais. Yan, masarap yan guys. Tara, magluto na po tayo guys. Yan guys, tapos na po lahat guys. <laughs> Magic. Yan, tara guys, mag-start na po tayo gisa sa ating uh, mga sangkap guys. Pwede man guys kung irekta na lang ninyo guys, i-ano nyo guys, uh, ipailalim nyo ito guys, ang mais at tapos ang ano, ang ilagay nyo ang mga sangkap at maglagay lang kayo ng tubig, maglaga lang kayo ng ano, parang maglaga lang kayo, hindi nyo na nagisa guys. Pero ako, igisa ko guys. Yan na po, naglagay na ako ng oil guys. Depende sa inyo kung gisa, igisahon nyo guys o hindi. Nasa inyo na yon. Kayo ang mas sunod. Iuna ko guys ang aking luya. Yan, para, ang luya yan guys ay para pangpatanggal yan ng ating langsa sa ating man, manok, sa ating manik. <laughs> Tapos isunod natin ang ating onion. Yan. I-gisa-gisa natin muna guys na uh, maluto ang ating onion. Paghulat ka kay maluto pa ako. Ilagay na natin guys ang ating uh, garlic. Ang bango na guys. Ang bango ng luya. Mag-inom kayo ng tubig. Pasensya na kayo guys sa aking anak na dungol. Na super dungol. Si Aiten. Yan. Ilagay na natin guys ang ating chicken. Ginhugasan ko pa guys ang aking chicken. Ang manik. Ang manik. Yan. Yan. Haluin natin guys ang ating manok. Ang ating manik. Yan. Maglagay ako guys ng patis.
At haluin natin ulit guys. Yan, yan, yan. At tak-, takpan natin guys, takpan. <clears throat> Ay. Tingnan natin guys. Oh. Ayan. Ang bango-bango guys. Ang bango-bango. Yan. Yan guys. Ilagay ko na guys ang aking mais kasi matagal yan guys. At maglagay ako ng tubig. Ayan. Yan, nagkulo-kulo na ang ating nilagang manok with mais. Yan ang ating nilagang manok at mais. Ang sarap yan guys. Maglagay ako guys ng chicken cube para mas malasa. Lasang manok. <laughs> Kasi manok. Yan, ilagay na natin ang ating patatas kasi paluto na ang ating mais. Diba guys, ang mais. At ilagay na din natin ang ating carrots. Diba guys, healthy, masustansya ang ating ulam ngayon guys. Yan, maglagay ako ng black pepper. At saka salt. Lagyan natin ng halaya. <laughs> Para healthy guys. <laughs> Healthy. Yan, at haluin natin. Kasi matabang guys, gintikman ko. Matabang ang lasa. Yan. Yan ang ating ulam. Tikman ko ulit guys. Parang masarap guys. Mm, matamis-tamis ang ating ano guys. Manamis-namis kasi sa sweet corn. Di ba guys, masustansya ang ating ulam. Masustansya. <laughs> Nakaluto na ba kayo guys?
D.
Yan, nilagay na natin guys ang ating spring onion kasi luto na yan guys. Ang ating
H D H
manok at mais. Nilagang mais at chicken. Kasi nagutom na ang aking anakis.
Wow.
Yan po guys, oh.
And then chick steak.
Yan.
Yay! And it's pink.
Yan. Ito na guys, ay luto na po ito guys. Tara, magkain tayo. Yan. Ang sarap. Maghigop ng sabaw. Bye-bye.